Naranasan mo na bang maliitin? Naranasan mo na bang pagtawanan? Naranasan mo na bang mawalan ng pag-asa? Kasi ako palagi yun nangyayari. At hindi lang ibang tao ang nagmamaliit sa akin, kundi ang mismong kapamilya ko pa. Magandang araw po, Papa John. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Susana. Ako po ay naninirahan sa Bulan, Sorsogon. At labinsyam na taong gulang pa lang po ako. Nakapag-aral naman po ako pero hanggang grade six lang. Hindi na po ako nakapag-grade seven. Dahil sabi ni Mama ay sapat na daw ang napag-aralan ko. Para daw makatulong sa kanila. Para naman daw mabayaran ko ang mga ginastos nila sa akin. Apat po kaming magkakapatid at ako po ang panganay. Bata pa lang po ako ay ramdam ko na hindi talaga pantay ang pagtingin sa amin ng aking ina. Mahina po kasi ako sa school. Mababa po ang grade ko. Kahit na paulit-ulit akong mag-aral, ay hindi ko talaga maunawaan ang itinuturo sa akin. Kumpara sa mga kapatid kong lagi na lang may iniuuwing medalya dito sa bahay. Kaya naman mas pinili nilang patigilan ako sa pag-aaral. Kesa naman daw nagsasayang lang ako ng pera. Nang mainto ako ay nagtitinda na lang ako ng maruya. Piniprito ko yun saka ko itinitinda, Papa John. Kumikita naman ako kahit papaano sa ginagawa kong iyon. Pero lagi pa din ubos ang pera na kinikita ko dahil pagdating pa lang ng bahay ay kinukuha na agad ng magulang ko. Tanda ko pa noon, may iniipon ako na pera sa alkansya. Marami na din yun, pambili ko sana ng sapatos ko dahil gusto ko naman magkaroon ng sapatos. Pero kinuha ng kapatid ko, at ibinili niya ng damit niya. Galit na galit ako nun pero ako pa ang napagalitan ni Mama. Dahil napakadamot ko daw sa kapatid ko. Iyak lang ako ng iyak nun. Sa totoo lang, Papa John, ay naiinggit ako sa mga kapatid ko. Dahil mas mahal sila ng magulang namin kisa sa akin. Pero dahil hindi ako sanay ng nanyunambat sa kanila, ay nakasanayan ko na, na ganon ang sitwasyon sa bahay. Nakasanayan ko na, na lagi akong minamaliit ng magulang ko. Nakasanayan ko na, na lagi akong inuutos-utusan lang ng mga kapatid ko. Sanay na ako na sila lang ang mahal at hindi ako parte ng pagmamahal na iyon. Labing-anim po ako noon nung simulang pumasok akong kasambahay sa Manila, Papa John. Doon ay nakilala ko si Roland, labing walong taon gulang po siya noon. Anak ng amo ko, nag-aaral siya bilang seaman nung mga panahon na yon. Wala na siyang ama, Papa John. Nasa langit na daw. Tanging ang ina na lang niya ang gumagabay sa kanya. Ang amo ko naman ay isang doktora kaya naman lagi itong busy sa araw-araw. Hindi na daw niya naaasikaso ang maglaba at maglinis ng bahay.
Kaya minabuti nilang kumuha ng kasambahay. Kuwit. Mabait po si Roland, Papa John, may magandang tindig, at mukhang matalino. Palagi po siyang may suot na salamin. Malabo daw ang mata niya. Mas madalas ko pong kasama sa bahay si Roland kaysa sa kanyang ina. Kaya naman nagiging kabiruan ko na siya paminsan-minsan. Dahil hindi naman mahirap pakisamahan si Roland, Papa John. Mahilig din po siya magbiro sa akin. At napapatawa niya po ako. Pero kung gaano kadali pakisamahan si Roland ay kabaliktaran naman iyon ng kanyang ina. Ayaw po ni Madam, Papa John, na nakikitang nakikipagbiruan sa akin si Roland. Ilagay ko daw po ang lugar ko sa dapat kong kalagyan. Lagi siyang nagsusungit. At akala mo ay lagi na lang galit. Matapos niya po masungit bigla na lang siyang babait na akala mo'y anghel. Ganun po siya, pabago-bago ang mood ng ugali niya. Kaya hinahayaan ko na lang po siyang magparasasalita, ang mahalaga ay hindi niya po ako sinasaktan, Papa John. Malaking bagay na iyon para sa akin. Pero habang tumatagal na nagtatrabaho ako sa kanila ay parang nagiging mabait na din siya sa akin. Siguro nakikilala na nila ang ugali ko. Kuwit. Pero habang tumatagal din na naninirahan ako sa kanila ay unti-unti naman akong napapalapit kay Roland. Pero pilit ko na lang ikinubli sa sarili ko ang nararamdaman kong iyon. Pero isang araw habang nag-aalmusal ako, wala na nun si Madam sa bahay. Biglang umupo si Roland sa harapan ko. Kaya napatingin ako sa kanya. Nakita kong seryoso siya, at sinabi niyang mahal niya na raw ako. Di ko alam ang mararamdaman ko nun, Papa John. Hindi pwede, Roland, amo po kita at magagalit si Madam. Tutol kong sambit sa kanya. Pag nakagraduate na ako ay hindi na ako papakialaman ni Mama sa magiging desisyon ko kung sinong babae ang pipiliin ko. Kaya naman napaisip ako sa sinabi niyang iyon. Pero dahil mas mahal ko ang trabaho ko, mas pinili kong tanggihan siya, Papa John. Ayaw ko dahil takot ako mawalan ng trabaho. Kailangan ko ang trabaho ko. Sambit ko sa kanya at tinalikuran na siyang malungkot na nakaupo sa mesa. Nanghihinayang man ako pero hindi talaga pwede. Alam kong mahal ko na din siya, Papa John, pero mas mahalaga sa akin ang trabaho ko. Kinabukasan ay maglalaba ako ng mga damit namin. Nakita ko naman na lumabas na siya ng kwarto niya. Hindi na niya ako pinansin. Hindi tulad dati na lagi siyang nakangiti sa akin. Umupo na siya mesa at nag-almusal na. Hindi man lang nag-alok. Hinayaan ko na lang siya na ganun kaya pinagpatuloy ko na lang ang ginagawa ko. Pagkatapos niya kumain ay bumalik na siya ulit sa loob ng kwarto. At muli na naman siyang lumabas nang nakabihis ang damit. Kaya naman tinanong ko siya kung uuwi siya agad pero hindi niya ako pinansin.
Umalis siya nang hindi ako sinagot. Ganon ba talaga kasama ang loob niya sa akin? Isang oras ang makalipas nang may bumukas ng pinto. Si Roland pala at may mga kasama siyang kaibigan niya. Apat na lalaki at dalawang babae. Kaya naman napag-utusan ako na magluto ng meriendalan nila. Pero hindi ko alam Papa John, habang nagluluto ako ay hindi ko maiwasan ang tingnan si Roland. Dahil isa sa mga kasama niyang babae ay parang nagpapapansin sa kanya. Lagi na lang nakadikit sa tabi niya. Alam ko na walang gusto doon si Roland pero hindi ko maiwasan ang manliit sa sarili ko. Dahil wala man akong panama sa babaeng iyon. Kumpara sa akin na isang kasambahay lang. Samantalang yung may gusto sa kanya ay nag-aaral at mukhang mayaman. Halos di ko matanggal ang mata ko sa kanila. Kung paano nagpapapansin ang babaeng iyon. Kaya naman yung pinapaluto niyang hotcake ay nasunog na yung iba. Tila napaso pa ako, nang nagmamadali akong tanggalin ang kawali dahil masusunog na iyon. Kaya naman nang mapansin ni Roland na nasusunog na ang ginagawa ko, ay nagmamadali siyang lumapit sa akin at nakita niya pa ang paso sa kamay ko. Dahilan para siya na ang nagpatuloy ng aking niluluto. Pinapunta na ako ni Roland sa kwarto ko at magpahinga na lang daw ako. Gamutin ko raw ang sugat ko. Sa ganung ugali talaga ako nahuhulog kay Roland. Sa ganung mga pananalita at pag-aalala. Ang sarap ng ganun. Nang malagyan ko na ng gamit ang paso ko ay muli akong lumabas para sana ipagpatuloy ang pagluluto ko. Dahil nakakahiya naman kay Roland. Ngunit paglabas ko ng pinto ay biglang sumakit ang mata ko sa nakikita ko. Yung babae na barkada niya ay nakayakap sa kanya habang si Roland ay nagluluto. Saglit akong natigilan nang mapansin niya akong nakatingin sa kanila. Agad akong bumalik sa loob. At doon ay napaluha ako. Alam ko naman na wala akong karapatan kay Roland. Pero di ko mapigilan ang sarili ko na umiyak. Nasasaktan ako ng todo. Hindi na ako lumabas ng kwarto hanggang hindi nakaalis ang mga barkada ni Roland. Naiinis kasi akong makita ang babae na iyon. Mga ilang oras pa ang lumipas ay nagtahimik na sa sala. Mag-aalas tres na din ng hapon iyon. Siguro umalis na sila kaya tahimik na sa labas. Nang biglang tumawag sa pintuan ng kwarto si Roland. Kaya napaupo ulit ako. Pumasok siya sa kwarto ng may dalang mga gamot. At lumapit sa akin. Kinuha niya ang kamay ko na napaso. Hinawakan niya ito at pinisil-pisil. Tila ba nakuryente naman ako sa ginagawa niya. Pinagpapawisan pa ako sa kaba ng oras na iyon pero hindi ako nagpahalata.
Nagseselos ka ba? Tanong niya, habang ginagamot ang paso sa kamay ko. Nabigla naman ako sa sinabi niyang iyon. Hindi ah, sagot ko. Bahagya siyang napatingin sa akin. Tumitig ka nga sa mata ko. Seryosong tugon ni Roland. Kaya naman tumitig ako sa kanya na may malakas na kaba sa dibdib ko. Habang hawak niya pa ang kamay ko na dahan-dahan niyan inilagay sa dibdib niya. Pakiramdaman mo ang kabog ng puso ko. Sambit niya sa seryosong mukha. Sobrang lakas, Papa John. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib niya. Kasabay nun ang pag-angat ng kamay ko papunta sa mga labi niya. Inilapat niya sa labi niya ang kamay ko kaya lalong namula ang mga mukha ko. Kasunod nun ang paghawak niya sa pisngi ko. At unti-unti na niyang inilapit ang mukha niya sa mukha ko. At doon, Papa John, ay hindi ko na napigilan ibigay ang sarili ko. May nangyari po sa amin ni Roland, Papa John. Ang saya ko, dahil mahal mo ako. Sambit niya pagkatapos may mangyari sa amin. Ang saya-saya ko din dahil sa iyo ko naibigay ang lahat sa akin. Dahil ikaw lang ang nagparamdam na mahal ako. Sabi ko, na maluha-luha pa. Salamat kay Roland dahil siya lang ang nagparamdam na mahal ako. Hapon na nang lumabas kami ng kwarto para magluto na ako, Papa John. Nang makakain kami ng gabihan ni Roland, ay biglang tumawag si Madam na hindi daw siya makakauwi, dahil meron siyang kailangan asikasuhin. Napatingin naman ng malagkit sa akin si Roland at nang asar. Matutulog na sana ako sa higaan ko nang kabigin ako ni Roland papunta sa kwarto niya. At doon ay muling may nangyari sa amin, Papa John. At hindi lang po iyon dahil halos gabi-gabi ay palihim na pumapasok si Roland sa tulugan ko kahit na nandyan si Madam. At dahil mahal ko si Roland ay pumayag lang ako ng pumayag sa mga gusto niya. Alam ko naman na pananagutan niya ako. Hindi nagtagal ay nabuntis nga ako, Papa John. Hindi na ako dinadatnan. Natakot ako. Nang malaman iyon ni Roland ay hindi na niya ako kinakausap. Dahil hindi pa daw siya handa. Lalo na at nakita ko sa mga mata niya na ayaw niya pa magkapamilya. Dahil nag-aaral pa siya. Umiyak ako, Papa John. Hanggang sa lumalaki na ang tiyan ko at nahahalata na din ni Madam. Kaya naman tinanong niya ako na buntis ba daw ako o taba lang. Sabi ko ay buntis po ako at ang anak niyo ang may gawa. Paiyak kong sagot. Ngunit imbis na kaawaan niya ako ay nagalit si Madam. Dinuro-duro ako. Hiniya-hiya ako. Minura-mura ako, sa harap pa mismo ni Roland. Ni hindi man lang ako nagawang ipagtanggol ni Roland, Papa John. Umalis lang siya habang inaalipusta ako ng mama niya. Wala talaga pala siyang pagmamahal sa akin. Sa araw ding iyon ay pinaalis ako ng mama ni Roland, Papa John. Hindi na kami nakapag-usap ng masinsinan ni Roland, Papa John. Binigay na niya ang huling sahod niya sa akin at hinatid na ako sa sakayan ng bus.
Wala akong ibang magawa, Papa John, kundi ang umuwi ng probinsya namin na ganito ang kalagayan ko. Hindi ko alam, Papa John, pero kailangan ko tatagan ang sarili ko. Pagdating ko ng bahay ay alam kong masasakit na salita din ang madadatnan ko sa bahay pero okay lang iyon sa akin. Dahil wala na akong matatakbuhan, Papa John. Sila na lang ang malalapitan ko. Sila na lang ang masasandalan ko. Kahit apihin nila ako basta tanggapin lang nila ako. Yung alam kong may kasama ako sa panganganak ko. Nang makauwi ako sa bahay ay hiyang-hiya ako sa pamilya ko, Papa John. Nilait-lait na naman ako. Kesyo maldita daw ako. Pati daw anak ng amo ko pinatulan ko. Kesyo naghahangad daw ako ng mataas eh hanggang dito na lang daw ako. Hindi daw ako aasenso dahil wala naman daw akong mararating sa buhay ko. Huwag na daw akong mangarap na makaangat sa buhay. Ganon ang dinatnan ko, pero hindi ko na lang sila pinakinggan. Hinayaan ko na lang na ganon ang sinasabi nila sa akin. Wala eh, ganon na talaga ang pamilya ko. Ganon lang maliit ang tingin nila sa akin. Sanay naman na ako sa ganon kaya naman wala lang sa akin ang mga pinagsasabi nila. Makalipas ang ilan buwan ay nanganak na ako, Papa John. Lalaki ang anak ko, Papa John. Naging ina na ako. Pinangalanan ko siyang Justine. Hanggang sa mag-isang taon na si Justine, Papa John, nang bigla akong kontakan ni Roland. Humingi ng tawad, at gustong makipagbalikan sa akin. Ewan ko, Papa John. Nawalaan ang tiwala ko sa kanya kaya hindi ko siya kayang patawarin agad. Sa ngayon, Papa John, ay mag-iisang taon na akong sinusuyo ni Roland. Lagi siyang nagpapadala ng pera sa amin para kay Justine. At nagbabalak na din po siya na patayuan kami ng sarili namin bahay dito sa probinsya. May maganda na pong trabaho si Roland ngayon. Lagi na po siyang sumasampa ng barko. Kaya gusto na daw niyang buuan ang pamilya niya pero hindi ko pa kaya. Pasensya daw sa nagawa niya dati dahil wala daw siyang lakas ng loob na panagutan ako. Dahil itatakwil daw siya ng magulang niya. Sapat ba na dahilan iyon? Pero alam kong nakaraan na iyon. Ang sabi namang magulang ko, balikan ko na daw si Roland para naman daw magkaroon na ako ng maayos na buhay. Para naman daw magkaroon na nag-ama si Roland. Ano po ang dapat kong gawin? Naguguluhan ako sa desisyon ko, Papa John.